Hi guys! Paano nga ba palaputin ang malabnaw na pagkagawa ng dishwashing liquid? Ito process po natin. Maghanda po kayo ng timba. Lagyan nyo po ng dalawang tabong tubig. At maghanda po ng pang halo. Then ilagay po natin ang ating SLES, ang ating pong SLES. At pag nalagay na po natin, start na po natin siyang haluin ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang po ang ating halo dahil ito po ay, pag mabilis po ang halo, ito po ay mabula. Mabula po siya. Ayan. Ayan, meron pa po siya, kaya halo lang po tayo ng halo. Ayan, hindi niyo po titigilan ang paghalo hanggat meron pa po siyang SLES. Ayan, wala na po siyang SLES. Kaya pwede na po natin siyang isalin. Isalin kung nasaan yung ating palalaputin na nagawang malabnaw na dishwashing liquid. Ito po yung malabnaw na dishwashing liquid. Dyan po natin ilalagay yung SLES na ating tinunaw. Diba? Sobrang labnaw niya. 20 liters po yan. Ayaw po kasi ng buyer ko ng malabnaw, ayaw din ng malapot, kaya nagkamali po ng timpla. Hindi po siya na-tsansa. Ayan. Paglagay po ng ating SLES, haluin lang po natin ng maigi. Dahan-dahan lang po ang... At maghanda naman po kayo ng kalahating kilo na asin. Asin po, asin, yung binibili po sa tindahan. Ayan po. Yan po, another video ko naman po yan. Kung napapansin nyo, wala na po siyang bula. Maglalagay po kayo ng asin kapag natanggal na po yung bula ng inyong minimix. Na paglagay po ng SLES ay pagpahingahin niyo po muna siya ng Mga 6 hours o 3 hours hanggang mawala po yung bula niya. Yan. Nakikita po ninyo na malabnaw pa po siya. Dahil SLES pa lang po yung inilalagay natin. Ngayon po, yung binili po ninyo na kalahating kilo na asin sa inyong tindahan, ay yan naman po yung uutay-utayin ninyong ilagay sa inyong malabnaw na dishwashing liquid. Ayan. Yan po ay utay-utay ninyong ilalagay habang hinahalo siya. Tiyakin po ninyo na matutunaw po yung asin na inilagay ninyo. Mas maganda po, ang ilagay po ninyong asin ay yung medyo pino na po. Huwag po kayong bumili ng asin na malalaki yung pagka-butil niya. Medyo yung, hindi naman po yung iodized. Huwag po yung iodized. Yung sa tindahan lang po, yung natural lang po na asin na binibili sa tindahan. Yung ang piliin niyo po yung medyo maliliit na po yung butil niya, pero hindi siya iodized, ha. Ayan guys, yan ang malupit na technique pagdating sa ating malabnaw na dishwashing. Pagkaubos po nung ating kalahating kilong asin na nabibili sa tindahan, pwede naman po natin siyang takpan na. At mga 3 hours, pwede nyo na po siyang buksan ulit. At pagbukas po ninyo, i-check po ninyo na kung malapot ba siya o hindi. Ayan guys, napakalapot na niyan. Kita nyo po sa video na napakalapot po niya. Dahil po yan doon sa na-inad natin na SLES at asin na nabibili sa tindahan. Ayan guys. At bago nyo po isalin yan sa inyong mga galon-galon, mga bottle, ay haluin nyo po munang mabuti. Kasi yan po ay nasa baba po yung ibang ingredients niyan. Haluin nyo po munang mabuti bago nyo po siya isalin para po mas maganda. At nagpe-prepare na nga po ako para isalin po sa aking mga galon.
Continue lang po ang panonood. Ito po, papakita ko po yung kanyang good result ng ating ginawa. Thank you po sa panonood. Tapusin po ninyo hanggang dulo. Thank you po.
A few moments later.
Huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, and share dito sa ating YouTube channel. Ang aking pong page ay ECGLOW po dito sa aking mga dishwashing. Thank you po.
Yes!